Ito mga ka-taste buds, ngayon naman magluluto tayo ng simpleng tinola. Sisimplihan natin, yan, mga niluluto natin yan, mga puro sinimple. Diba? Gisa natin, luya sa sibuyas. Pagsabay na yan. Yan, gisa-gisa muna natin to hanggang sa medyo maluto-luto. Lagyan naman tayo ng manok. Lagyan kaagad natin ng patis. Puro drumstick. Ayan, naglalagay na ako ng tubig. Depende na sa inyo kung gaano karami tubig yung gusto nyo ilagay. Sama na natin sa luto to, pampalasa. Yan, sili. Siling labuyo. Buo. Ayan. Pakuluan muna natin yan. O, ilagay ang ayan, papaya. So, hinog na papaya. Ito yung original. Ayan. Ito talaga ang nilalagay sa tinola. Hindi yung ano. Yung sayote kasi, ano yon? Ano tawag dito? Ah, kapag wala kayong papaya, sayote ay nilalagay. So, akala kasi ng ibang original niyan, yung ano, sayote. Papaya talaga. Yung ganitong kulay ng papaya. Mas masarap yung ganyan. Ayan. So, ito mga ka-taste buds, lalagay ko na itong dahon. Ayan. Pwede kayo maglagay ng dahon sili, dahon ampalaya. Um, depende sa inyo yan. Kaya malunggay. Original niyan, malunggay. Ayan, sarap niya, no? Napakabilis na maluto niyan. Kaya yan, luto na. Napakasimple at napakasarap na tinola. So, ganyan kayo magluto ng tinola. Pinasimple lalo. So, ayan, sana nagustuhan nyo.